So, ganyan. Yung medyo, yeah, medyo, medyo nawala-wala na siya. Diba? Grabe! Ganda! Grabe talaga. Hello po sa inyong lahat! Welcome back sa aking YouTube channel! So, ang tagal ko palang hindi nakagawa ng reviews sa inyo kasi medyo na busy ang lola nyo. And ngayon, gagawa ako ng reviews para po sa inyo. Yung aking ginagamit ngayon na serum. So, this is from Luxe Organix. So, grabe kasi yung outcome niya, yung performance niya sa aking face, yung sa aking skin. Pag si Luxe Organix talaga is thumbs up ako sa kanya. Always po yan kasi grabe yung performance. Paulit-ulit. <laughs> Oo, grabe yung performance niya sa aking skin. So, ngayon, isi-share ko sa inyo kasi magwa one month ko na siyang ginamit. Especially sa aking face. Grabe. Ang kukunin ko muna. Ayan. So, eto yung sinasabi ko sa inyo. So, this is from Luxe Organix, si Papaya Gluta Whitening Gel. So, nakalagay dito is Triple Serum Boost. And best seller siya. Kaya pala, nung nabili ko siya sa Watsons is dalawa na lang sila. So, ang bilis niyang maubos sa Watsons. And ito ay nagkakahalaga ng one hundred ninety-nine pesos mga sis. Diba? Sobrang napakamura niya. And ito ay two hundred milliliters. So, nakalagay dito na ten times cooling, ten times glow, and yung kanyang dito sa likod naman ng benefits. Yan. So, babasahin natin. So, ano nga bang meron si Luxe Organix? Kasi alam ko, ang daming nagre-reviews nito eh. Ang ganda kasi ng performance ni Papaya Gluta sa aking skin, sa aking, especially sa aking face. So, ngayon, isi-share ko po sa inyo. Nagre-review ako. <laughs> So, eto siya. Saan na ba ako? Ah, nakalimutan ko. <laughs> Doon ka. So, eto is, ayan. So, naka-pouch lang talaga siya. Kasi, nung pumunta ako sa Watsons, medyo naubos pera ko. <laughs> Kaya, eto na lang muna, naka-pouch siya. So, syempre, sinubukan ko siyang gamitin in one week. So, grabe yung pagka-effective niya sa akin. Yung performance niya sa aking face. Nag-lighten yung aking mga hyperpigmentation kasi marami akong mga pikas-pikas sa face. Yun yung problema ko talaga sa face ko. And, Sobrang pumuti after ko siyang gamitin. So, magwa one month, magwa one month na to sa akin mga sis. Oh, grabe. Kasi best seller siya. So, totoo siya. Ang bilis niyang maubos and very effective siya sa akin. Pagdating kay Luxe Organix naman talaga is effective po talaga para sa akin si Luxe Organix. So, non-stop din silang maglabas ng mga bagong product. So, inaabangan ko yan kung ano mang may pa, basta pag pupunta ako ng Watsons, si Luxe Organix talaga yung una kong pinupuntahan kasi grabe, si Luxe Organix kasi ang laki ng naiambag nila sa aking skin, lalong-lalo. Dati naman talaga wala akong ka-arte-artehin. So, sabon lang, pulbo, so sapat na. But, nag-start, nung nag-start na nga akong gumamit kay Luxe Organix, is sobrang hiyang yung aking skin, very effective. So, ayan, paulit-ulit na. So, and very effective and at the same time, sulit na sulit kasi napakamura ng mga skincare products sa Luxe Organix. Ano nga bang meron si Papaya Gluta-Whitening Gel? So, kakapagpalighten siya nating mga hyperpigmentation and serve as all-in-one moisturizer na din sa aking face. Kaya, araw-araw ko siyang ginagamit, especially sa umaga and sa gabi. Ako ha, pag ginagamit ko siya is before ako naglalagay ng sunscreen, eto muna yung ilalagay ko. And after nito is naglalagay ako ng sunscreen sa umaga. And sa gabi naman, just make sure na uh, yung una ko talagang ginagamit, nagtutoner muna ako. Ka! Alam ko, meron itong naka-container ba yun? And eto, naka-pouch lang talaga yung binili ko kasi ganun ako eh. Pag bumibili ako ng mga panibagong skincare products is naghahanap muna ako ng mga naka-pouch lang para uh, pa hiyang yung skin ko or maganda siya yung pagka-effective sa aking skin. So, ayan. Tsaka ako bibili ng malaki nito. So, ngayon, grabe. Grabe sa aking face. And ang bilis din matuyo ng aking mga tigyawat kung meron. Kung especially kung nagkakaroon ako ng mga tigyawat. So, mabilis siyang matuyo. And yung aking face ngayon is medyo iba pa rin talaga pag merong serum na ginagamit sa face. Kasi sa akin, marami talaga akong pikas sa aking face. So, wala akong masabi pagdating kay Luxe Organix kasi napaka-effective niya. And of course, and this will serve or this will serve also as a moisturizing na din. Moisturizer na din sa aking face. So, simula nung ginamit ko siya, naglighten talaga yung aking mga Pikas. Meron kasi ako mga, marami akong mga small pots, small dots sa aking face. And super thankful and happy kasi grabe yung pagka-effective sa aking skin, sa aking face, especially sa aking neck area. Nilalagyan ko din para pantay yung uh, kaputian. So, ang una-una talagang nangyayari pag ginamit nyo siya is, mga sis, is medyo yung pores natin is lumiliit. And pangalawang nangyayari sa ating face is uh, parang nagkaka-glass skin tayo. Wala, speechless talaga ako pagdating dito. Grabe. So, ayan, everyday ko siyang ginagamit. Siguro naka three times a day akong uh, sa paggamit nito mga sis. Kasi yung outcome niya nga, thumbs up ako. So ngayon, maghihilamos muna ako and ipapakita ko sa inyo, maglalagay ako sa aking face para makita nyo rin na sobrang effective pala talaga pagdating kay Papaya Gluta Whitening Gel. So ayan, nakapaghilamos na ako. <laughs> Ayan na yung mukha ko. So maglalagay muna ako nito. So ayan. So, <laughs> grabe yung bra ko nakita. Ayan. So maglalagay tayo. So ayan. So ito na yung aking face. So kakatapos ko lang maghilamos. And syempre, para makita nyo rin na maganda talaga yung si Luxe Organix sa Papaya Gluta is maglalagay tayo ngayon. So, yung una talaga is maglalagay ako nito si Skin by Skin B Y S. Whatsoever, paano ba siya basahin? Basta, uh, favorite ko tong uh, toner na ito. So, ayan, konti na lang siya. So, maglalagay muna ako ng toner. Kasi para, ano daw, para mabilis mag-absorb. Ayan. Mabilis talaga mag-absorb kapag meron kayong nilalagay na toner sa inyong face. Ayan. So, grabe. Ganda. Ito ha, highly recommended din to. Sa, sa Watsons ko to nabili. six hundred plus lang to. So, napakalaki niya. two hundred ten milliliters. And, mas maganda kasi maglagay ka ng, si, uh, ng uh, toner before ka mag-add ng serum. Kasi, mas mabilis mag-penetrate yung serum mo na ilalagay sa inyong face. Yan. So, yan. Mga one minute, gaganyan ko muna siya. Ganyan ako maglagay sa aking face. Yan. So, medyo parang natuyo na siya. So, Ito na siya. Ito na yung ilalagay ko sa aking face. So, sobra. Yung texture niya pala, ayan. Yung texture niya is para siyang lotion, but lightweight lang naman siya. Hindi siya mabigat sa face. Yun yung gusto ko sa kanya. Ayan. So, and ang bilis din niyang matuyo sa ating, sa ating face. Yun yung gusto ko kay Luxe Organix. Kasi, yun, di ba? Mararamdaman yung, mararamdaman mo yung merong pag, uh, cooling effect. Ayan. So, yun dito ko na sa area. And mabilis siya matuyo. Since yung texture niya is lotion, para siyang lotion. Kasi usually talaga, di ba, yung texture ng mga serum is uh, transparent siya. But etong si Luxe Organix is para siyang lotion. But hindi siya mabigat in fairness sa aking skin, sa aking face. So, yun yung gusto ko kay Luxe Organix. So, this is my new favorite now. Grabe, di ba? So, ilang minutes is matutuyo na siya. So, pwede na, uh, pag gusto nyo, uh, mabilis siyang matuyo. So, pwedeng i-on nyo yung aircon nyo or itapat nyo yung mukha nyo sa, uh, sa electric fan para mabilis siyang matuyo. But since sa akin is parang ini-enjoy ko kasi yung aking paglagay kay uh, Papaya Gluta Whitening Gel sa aking face. So, so grabe yung pagka-effective sa aking skin, yung outcome niya, yung performance ni Luxe Organix. Basta Luxe Organix naman talaga is hiyang na hiyang po yung aking skin. Lalong-lalo na non-stop din silang maglabas ng mga bagong skincare products. So, inaabangan ko yan. So, and ang dami ko pa palang i-review sa inyo sa kay Luxe Organix. Ang dami nila. So, so far, ito lang muna yung na-re-review ko sa inyo kasi para hindi ako mataranta, <laughs> ganun ako eh, para hindi ko uh, madaliin na pag-review sa inyo. So, ayan. So, medyo natuyo na siya. So, ayan. Closer tayo. So, ganito yung mukha ko. Ayan na. So, di ba? Achieve na achieve mo yung pagka-glass skin. And medyo nabawas-bawasan na rin yung mga uh, small dots, yung mga small spots sa aking face. Kasi marami ako mga pikas. Ganun. Eh, yan yung problema ko sa aking face eh. Ewan ko ba bakit nagkaganito yung aking face. Yan. Uh, so, ganyan. Yung medyo, yeah, medyo, medyo nawala-wala na siya. Diba? Grabe. Ganda.
Grabe talaga. Ito na yung kalalabasan niya, di ba? Grabe, ang ganda. Ganda talaga nito. So, ngayon bibili ako, pag nakapunta ako sa Watsons, bibili ako ng malaki nito, yung naka-container, ta <clears throat> yung hindi naka-pouch, kasi gusto ko yung malaki talaga para <clears throat> malaki kasi para malaki yung tipid. Yan. So, mura lang naman, mura lang naman to. It's one hundred ninety-nine pesos and two hundred milliliters na siya. So, sulit na sulit siya. Ayan yung face ko ngayon, di ba? Pagkalagay mo is mararamdaman mo yung cooling effect and parang napaka-glow ng iyong face and fresh na fresh kang tingnan. Yan. Ay, bago ko pala makalimutan ha, sobrang thankful ako sa mga nag-subscribe po sa aking channel. Kasi do, di ba, bagong-bago pa lang po ako and kala ko nga walang magsasubscribe sa akin. And yun, nag-improve. Pagtingin ko, grabe, dumami pala sila. So, thank you po. Salamat po talaga sa inyo. Sobra, hindi, hindi ko kayo maisa-isa na uh, mag-say ng thank you sa inyo. But, grabe, appreciate, na-appreciate ko yung effort nyo na isang click nyo lang, nakapag-subscribe na kayo sa akin. And sobrang thankful po. And salamat po pala sa for always watching sa aking mga vlogs. And thank you so much for watching, and I hope nag-enjoy kayo sa aking vlog today. And don't forget to subscribe para updated kayo sa mga upcoming videos ko na i-upload dito sa aking channel. Thank you so much po. Bye!